Na-excite ka ba sa mga ganito? 'Pag naiisip mo, have you tried na ginawa 'to sa sa pub meron ka bang mga dating mga, ah, mga sexcapades na ginawa mo sa sa publiko?
Hindi. Ah Meron naman, meron pero wala pa sa extent na ganito. 'To kakaiba, eh. Pero kung may pagkakataon baka gawin ko rin <chuckles> baka gawin ko rin 'yan, 'di ba?
Baka gawin mo rin. Oo, bakit?
Oo, oo. Um Kasi we when it comes dun sa sa partner ko, ah, sa partner ko lang, ah, hindi naman ako kung sino-sino. Medyo ano ako, eh, um, nag-e-explore.
Nag-explore ka.
Sa sa gano'n. I mean siguro masasabi kong medyo wild, medyo wild ako.
Wild ka ba? Parang wala naman sa itsura mo na wild, parang may may ma- may pagka-prim and proper, parang may pagka-conservative, laid back, parang gano'n.
Oo, ma 'Di ba? So, totoo naman, totoo rin naman 'yan. Ano ako, good boy, ganyan. Pero pagdating dun, ewan ko, yung yung passion kasi somehow sumasabog rin, eh, 'di ba?
Eh, ba't hindi mo gawin? Hindi mo gawin yung yung ganyan?
Ah, mas gusto ko yung ano, eh
Kahit ran ran- random girl, hindi pwede?
Ah, hindi, hindi. Hindi ko yun ang hindi ko kaya.
Yung random girl.
Oo, yung random lang. Hindi ko siya oo, hindi.
Kahit nakainom ka? As in?
As in, pa kahit makainom ako yung pag-iisip ko diretso pa rin, eh.
So ibig